De Los Santos.
Present, ma'am.
Dumahin.
Present, ma'am.
Irma.
Present, ma'am.
Ganaban.
Present.
Lagos.
Present, ma'am.
Lonoy. Ah, yes. Come in. Okay, so be sure to do your assignment. Okay, class? Goodbye.
Thank you for teaching us and mabuhay!
Bye, class. Bye, ma'am. Ah, Iha? Kanina ko pa napapansin na parang may problema ka. May problema ka ba? At saka, hindi ka nag-submit ng admission slip mo sa akin. Dito.
Salamat po, ma'am. Salamat po kasi kinausap niyo ako.
So, dito ka talaga enrolled sa section ko.
Bago po kayo dito, ma'am.
Ah, oo. First day ko dito sa DepEd. Ano nga ulit pangalan mo?
Sherry May Bicalom po ang pangalan ko.
Sherry May. Wala namang pangalan mo dito sa list na ibinigay ng guidance counselor sa akin. Pero sigurado ka talaga na dito ka enrolled sa section ko.
Maraming salamat po, ma'am. Thank you po.
Ah, ah, eto. Okay lang. Nakakapanibago. Last year, college student pa ako ngayon, teacher na. Bilis talaga ng panahon.
Um, wala pa namang nanggugulo sa'yo?
So far, wala pa naman. Nag napapakiramdaman pa kasi. Pero alam mo, may isang napaka-weird ang attitude.
Marami ka pang makakaharap na estudyante. Um, third year na ba tinuturuan mo?
Ah, oo. Parang nakababatang kapatid ko nga lang sila eh. Okay, good morning, class. Um, as we all know, maybe some of you don't know this yet, that tomorrow we'll be having our National Achievement Test. And um, to let you know na kailangan, kailangan magdala kayo ng eto. And you need to prepare yourselves, not just your materials, not just pencils and scratch papers. Kailangan mag-study din kayo ng lessons niyo, class, para
Wala pa si classmate.
Silence! Silence, class. It's not funny. Okay, students, ha? Next time, let's make it sure that we arrive in the classroom early so we do not disturb the ongoing classes. Understood?
Ha? Ma'am, wala namang nalilate sa amin ah.
Cheyenne, don't say things that could hurt other people. It's not good.
Bye.
Ingat sa pag-uwi. Sherry, anong problema mo? Inaasar ka na naman ba ng mga classmates mo?
Maraming salamat po sa concern ninyo, May problema po ako. May gusto rin po sana akong itanong sa inyo.
Ano?
Yvette!
Oh.
Grabe ka naman. Bago ka talagang teacher dito. Five o'clock na, saka ka pa nag-recess.
Oo nga pala, nakalimutan ko. May lakad pala tayo. Sorry ha. Tayo na.
Ma'am!
Bukas na lang ulit ha.
Bilisan mo, baka di tayo maka-enjoy sa movie.
Teka, hindi ko pa nasisirado classroom ko eh.
Janitor na bahala dun.
Talaga?
Teka, sino yung kinakausap mo kanina?
Si Cherry.
Baka gutom ka lang.
Ha?
<laughs>
Cherry? Cherry, ba't andito ka pa? Hapon na. May kailangan ka ba?
May sasabihin po sana ako. Mayroon din po akong gustong malaman.
Ma'am! Oh.
Tawag po kayo ni Ma'am Gail.
Ngayon na?
Oo.
Ah, sige. Cherry, bukas na lang ulit ha. Umuwi ka na.
Oh, Yvette! Upo ka, sis.
Bakit mo nga pala ako pinatawag?
Kahapon kasi, di ba sabi mo, Cherry ang kinakausap mo?
Hmm. Oh, Cherry May Decalo? Kausap ko nga siya kanina eh, pero yun nga, pinatawag mo ko. Bakit?
Last year kasi, may namatay kaming estudyanteng babae. Di namin alam ang dahilan, pero sabi nila nagpakamatay daw.
Ha? Eh, bakit mo sinabi sa akin yan ngayon?
Ito ang picture.
Ah, na, na, naiwan ko nga pala yung, yung susi ko sa, sa ano, sa, sa, sa table. Ah, paki, ay, ano, yung, yung susi ko sa...
Yvette! Yvette!
Ma'am, eto na po ang mga nahuli ninyong susi.
Oh, Yvette! Anong nangyayari sa'yo?
May sumusunod sa akin.
Ah, asan? Asan, Yvette?
Sinusundan niya ako. Yung, yung classmate nila, yung, yung sinabi mo kanina na, na, na namatay na. Sinusundan niya ako.
Pati ngayon ako natatakot na sa'yo. Oh, ito pala yung bag mo.
Hindi, nagsasabi ako ng totoo.
Oh, tara, umuwi na lang tayo. Hindi na ba siya nagpapakita sa'yo ngayon?
Mabuti nga, hindi na. Ay, salamat.
Hmm.
Ay, nga pala. Iwanan mong nakabukas yung pinto ha pag alis mo.
Okay.
Ma'am, please lang. Parang awa niyo na. Hindi po ako matatahimik. May gusto lang po akong sabihin at itanong sa inyo. Parang awa niyo na po.
S- Sige, Cherry. Anong gusto mong sabihin sa akin?
Kilala niyo po ba si Mark de la Cruz?
Younger brother ko siya. Anong kailangan mo sa kanya?
Boyfriend ko po siya dati. Siya lang ang naglakas loob na lumapit sa akin noon. Kapag kasama ko siya, masaya kami parati. Sa aming kasiyahan, nakalimot kami sa isa't isa at nagbunga ang aming pagmamahalan. Gusto kong panagutan niya ang pagdadalang tao ko. Subalit, naduwag siya.
Gusto niyang itago namin ang kondisyon ko. Hanggang isang araw, hindi na siya pumasok. Malaki ang pag-alala ko. Ang tingin ko, lahat ng classmate ko, alam na ang kondisyon ko. Pakiramdam ko, pinagtatawanan nila ako. Hindi na ako binalikan ni Mark. Uminom ako ng mga gamot na pampatulog hanggang di na ako nagising. Pero hanggang sa aking kamatayan, di pa rin ako natahimik. Ang tanging alaala ko sa kanya ay itong panyong inabot niya sa akin nung umiiyak ako. Ano po ba talagang nangyari kay Mark?
Makinig ka sa akin, Cherry. Wala na sa tamang pag-iisip si Mark. Baliw na si Mark, Cherry. Nagkasakit siya. Di namin alam kung anong sakit ang dumapo sa kanya. Di siya makabangon. Wala siyang kinuwento na kahit ano sa amin. Hindi niya sinabi na may dapat pala siyang panagutan. Isang araw, nagulat na lang kami. Nagsimula na lang siyang tumawa ng tumawa. Hanggang sa hindi na namin siya makausap ng maayos. Wala kaming alam na dahilan sa pagkabaliw niya. Wala siyang sinabi, Cherry. Bedridden na siya. At parang gulay na. Ikaw pala ang dahilan, Cherry. Ikaw pala.
Ma'am, si classmate na naman po ano?